Hey guys, mag-unboxing tayo ng order ko. Dumating ito ng sabay. Yung Puregold, tatlo yan. May kasama yung one point five. Ang total ng nabayaran ko dyan ay, eto, five thousand one hundred five. At kay Growsari naman, bali dalawang resibo. Ito, bayad na siya sa Grow Coins ko. And yung isa naman ay six thousand eighty-eight. So, buksan natin yan. Kung ano yan. Palagi nagkakasabay si Puregold at si Growsari dito. Si Puregold naman kasi, pag in-order ko siya ngayon sa ahente ko, bukas yung dating niya. And si Growsari dito ay may schedule lang siya apat na beses sa loob ng isang buwan. So, unahin muna natin to si Puregold. Yan, dalawang box. Ito ay kay Growsari. May kasama yung ano ha. Ito, yung mineral water tsaka yung one point five. So,
Ano nga po, Sunrox po ng maliit.
pinakamaliit.
Apo, tapos po Tide, tsaka po dalawang Marlboro Red. Ate, may karton kayo?
Mamaya pa.
Anong oras po kayo?
Pag na-display ko to.
Anong, magkano po?
five.
Pabili po ako mamaya.
Ano ba yung Sunrox Tide?
Marlboro Red po, dalawa.
fifty-three. two forty. Oh, forty-seven. Thank you. Hindi pa tayo naka-unboxing. Actually, may kukuha na ng dalawang karton. Tapos pangalawa na siya. Nag-order ako ng mga Knorr. Sabi ko doon sa ahente. Okay, so umorder tayo ng mga ganitong diapers kay Puregold. Saka yung mga ganito. twenty-two pesos yung mga ganito. Ano ba? Nanibago. <laughs> Ang tagal ko nang walang ano, walang vlog ng ganito. Nanibago ako. Para akong bagong vlogger. Naiya ako bigla. So, ayan. Nag-note ako sa ahente ko kung ano yung may promo. Yun yung ibigay sa akin niya. May libre tayong Kopiko Blanca. Ha?
Bulak.
Ha?
Bulak.
Ilan?
Magkano?
Tag eight. Ah. Ah, sa kuli.
Oo, maligo ka, maligo ka. Iyan ako mo.
Ano napkin?
Ha?
Yung all night?
Oh. Hi, ma'am.
Ay, ayoko yung.
Ma'am, wala pa yung account mo.
Bakit?
Pero,
Sampo.
bentahan muna kita.
Oh, sige. Eh, sayang naman ako.
Ako muna magbebenta sa'yo, ma'am.
Marlboro pula.
Wala akong dala Marlboro.
Ano lang?
Chesterfield. Chester lang, tsaka Crafted.
Na blue? Yung Chester na lang na ganito, oh.
Ayan, yan, ma'am.
Tapos, crafted na blue.
Wala.
Habang nag-unboxing ako, nagbablog ako nito, binubuksan ko yung order ko from Growsari and from Puregold. Dumating yung ahente ng Marlboro. Kasi bibigyan na nga ako dito ng account. Sabi sa September pa. Kaya naghanda na ako kasi cash pa lang daw muna yung ibibigay nila sa akin. So, wala pa daw yung ahente. Pumunta dito yung nag-iikot area. Ano bang ang tawag doon sa kanya? So, dapat order ako ng Marlboro Red. Tsaka ito, isang rim nito kasi ito yung mabenta, red. And iba pang flavor ng Marlboro. Ito kasi may backup pa ako. Ayun, may isang rim pa ako nito. Six yung benta ko nito. Eh, kaso, parang panlast na ako, wala na eh. Konti na lang yung paninda nilang dala. Sige na, dumaan ka na. Kaya,
Te Marlboro.
ano pa pula? Ilan?
Isa lang.
twenty. Kaya, limang ganito na lang yung binigay nila. Tapos, nagulat ako kasi, binigyan nila ako ng libre. Libreng blanca. Isang haba. two, four, six, seven, eight, nine, ten. Isang haba. So, sampung peraso. Eh, fifteen pa naman yung benta ko dito. fifteen. So, meron tayong one hundred fifty pesos. Tapos, pinapatabi niya sa akin yung kaha ng Chesterfield. Ito. Kasi, and may tatlong klase ako ng Chesterfield ah. Tagsi sais pesos yan. Pero, ito yung mas mabenta sa akin. Ito, bihira lang yung may bumili. six pesos. So, bibilhin daw ng ahente yung pakete, yung ganito. Tatanggalin ko lang yung ulo nito, limang piso isa. So, hopefully, magkaroon ako ng ahente ng Marlboro. Kasi, wala pa po talaga ako ahente. Never pa akong nagkaroon. Kung may upwards man ako before, ang gamit ko noon ay kay Jack kasi may ahente siya dun sa tindahan niya sa San Mateo. So, dinadaanan na ako. Ilang beses ako nag-request na sana magkaroon. Ngayon, bumibili ako ng Marlboro kay Growsari, kay Puregold at dito sa local wholesaler sa amin. Pag may promo si Puregold, sa ngayon may promo siya, limang rim ng Marlboro Red yung bilhin mo, may tatlong tie ka ng ganito, blanca, tatlong tie. Kailangan limang rim ng red. Kung blue, dapat blue lang yung lima. Kung black, puro ganun, hindi siya pwedeng assorted. So, malaking tulong kasi yung mga makukuha nating freebies na ganito. Tulad nito, di ba? Malinaw na nakita na natin yung one hundred fifty pesos. So, maganda din na may ahente kasi mas mura siya ng konti compare sa iba. Yan. Next natin ay more on chips lang din yan. Kasi, ewan ko kung may nakalagay sa ilalim.
May hinalo silang mabigat. Tapos, ang sito natin, seventeen pesos benta ko dyan. Ito yung in-order kong Marlboro. My God. May order akong Chesterfield. Napakadaming Chesterfield na. May dalawang rin pa tayo doon. six pesos lang yan ha. And buksan pa natin yung iba. Ito yung laman. Argentina na two sixty grams. five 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 sardines. Next. Ito yung sa grocery. Napakamura lang nito. twenty-five pesos ang puhunan. one liter na. Pwede mo siya ibenta ng thirty pesos. Concentrated yan and uh, mabula. Tanggal sebo talaga yan. Next, ito asukal. Napakamura lang kay grocery. Wash in order ko. twenty-five pesos yung one-fourth ang bentahan. Tsaka ito. Tinry ko lang. Ang mura lang kasi. MasterChef Condensada. Next tayo. Wala na bang iba dyan? Okay. Ano, Nay? Sige, Nay. Kunin mo na lang. Tapos mga Magic Sarap, mga kape, Milo. Ayan, mga condiments. And Mang Tomas Siga. Andito pa yung ibang Milo. Kape. Andito din yung asukal. And one liter na Sito Apple kasi may naghahanap niyan. Ano, Nay? Guys, live namin bukas, August twenty-three, Friday, four P M po sa grocery. Meron. Sa grocery F B page, may mga promo and may cashback po kapag nag-order kayo sa live namin mismo ni Inay Rose. Follow nyo na rin ako, Yvonne Bautista, and subscribe sa YouTube channel ko.